Nagbigay na ng official statement ang anak ni Ronaldo Valdez na si Janno Gibbs at ayon nga sa kanya, "It is with great sorrow that I confirm my father's passing. The family would like to request that you respect our privacy in our grieving moment. Your prayers and condolences are much appreciated." Samantala, nagbigay din ng kanilang pakikiramay ang mga kaibigang artista ni Janno Gibbs. Isa na nga dito ay si M J Marfori, pati na rin si Arnold Clavio, Pin Antonio, Donita Rose, Aiko Melendez, Rocco Nacino na sinabi ang ganito, "Condolences to you and your family, Kuya Janno." Nagbigay din ng mensahe si John Arcilla, pati na rin si Janice de Belen, Charles Chu, Vina Morales at marami pang iba. Matatanda ang kasalukuyang nasa Canada si Janno Gibbs para nga sa kanyang concert, kaya naman hindi rin ito agad nakauwi. Pero maraming mga netizen ngayon ang nag-iisip at naghihintay ng mga mensahe pa at mga balita tungkol sa pagpanaw ng kanyang ama. Samantala, inalala rin ng maraming mga celebrities si Ronaldo Valdez dahil na rin sa magandang iniwan nito, lalo na sa movie industry sa Pilipinas. Maraming mga artista ang magaganda ang kanilang naging kwento tungkol sa aktor na si Ronaldo Valdez. Nagpapasalamat naman ng mga fans sa pag-confirm ni Janno sa nasabing balita at nagbigay din sila ng pakikiramay sa pamilya Gibbs. Samantala, maraming mga photos ni Janno Gibbs ang napansin ng mga netizen na nasa Instagram ni Ronaldo Valdez. Very close nga ang mag-ama kaya naman marami rin ang nalungkot at ayon nga sa kanila, kung may isang anak na talaga namang makikitang very close ay si Janno Gibbs sa kanyang ama. Although very close din ang kapatid ni Janno na si Melissa Gibbs na dating artista rin. At sa puntong ito, ang hiling nga lang ni Janno ay ang katahimikan at magbigay nga ng galang para sa kanilang pamilya as they continue to heal and grieve during this time. Mula dito sa Pinoy Showbiz Latest, nakikiramay po kami sa pamilya Gibbs.